Madam! <laughs> 760. Baka meron na. Matagal, Paps? Sakto lang. Tamang hintayan lang. <laughs> Kailangan makarami. Sayang incentive. Oo, pagdating ulit ng January, kanya-kanya na uli. Bahala na kayo dyan. Oo, oo. Yun nga, tulad ng sabi ni Paps, pagdating ng January, kanya-kanyang reklamuhan na talaga. <laughs> Ngayon kasi ang ganda talaga ng bigayan ng incentive ni Grab. Talagang ikaw na lang ang may problema kapag hindi mo siya binakbak. Ako naman, hindi ko naman siya kinukuha ng totaling todong-todo. Kumbaga, ang biyahe kasi natin lagi, puro panggabi, alas 6 hanggang alas 3 ng umaga, hanggang alas 5. Hindi ko na nakukuha yung pang-umaga na incentive niya. Meron din kasi siyang binibigay na incentive para sa tanghali, yung 10 to 2. So pag na-hit mo rin yun, mga mahigit 200 plus din yun. Tapos sa gabi, 200 plus din. Plus yung isa pang incentive na daily incentive talaga, pag na-hit mo yun, sa tire ko, 470 yun. Tapos depende pa sa kikitain mo sa isang araw, kaya mo mag 3,000 talaga kapag bakbak na bakbak ka. 760, madam. Yo.
Yes.
Thank you very much. Merry Christmas. Thank you. <laughs> Good evening, sir. 446.
Pangalan po, tas number 2 muna.
Okay na, sir. Thank you. Yo. Okay, nakuha na natin yung dalawang di-deliver natin at bandang scout area lang naman siya along Morato. So kung familiar kayo sa lugar, puro mga scout yung pangalan nila, yung mga iba't ibang scout. Kasi nung araw, may mga scout na nagpunta sa ibang bansa para pumunta sa isang parang gathering ba. Ang tawag doon parang 11th Jamboree eh, sa hindi ko pagkakaalala ko ah. <laughs> Nakakahiya, dati pa naman akong scout. Pero syempre, ang tagal na ng panahon na yun eh. Kumbaga, ang dami nang pumasok sa buhay mo, ang dami mo nang na-experience. Kaya yung mga kwento minsan, nakakalimutan mo na. So yun, mabalik natin sa sinasabi ko, na yung scout area, in honor doon sa mga scout na nakasakay sa eroplano. Nung bumagsak yun, ayun. Kumbaga, yun nga, in honor sa kanila yung lugar na yun. Kaya kung mapapansin niyo yung mga pangalan doon, Scout Ojeda, Scout Tobias, mga pangalan ng scout yun na nakasakay sa eroplano na namatay. Yun, sana naiintindihan nyo, no? <laughs> Okay, 10A, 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 10A. Wait lang, doorbell lang tayo. Opo. Grab, ma'am.
Nalilito ako. <laughs> Dalawa kasi dala ko, ma'am, sorry. Walang nakalagay na unit, sir.
Ano pangalan?
Ano lang, Joy lang. Joy.
Sino kaya?
Hindi, dyan, dito nakaano sa may La Chandel eh.
Ayun na siguro yun, si Ma'am Joy.
Ayun, yun. Sige po, wait lang. Ako na, ma'am. Ako na, ma'am. Sira kasi yung push start natin. Kaya ngayon, di padjak ako. Ay, nako. Sunod, papayos na natin push start natin. Araw-araw tayo nagpapadjak. Hindi gumagana yung ano natin, electric start natin. Ma'am Joy po. Ay, wait lang, sir. Sorry. Salamat po. Ay, thank you po. Thank you, madam. Iyo, no? Naka-20 ka agad tayo. <laughs> Ay! Sarap ng simula. Uulan ng mga good vibesan. Okay, drop na natin to. At nandito na rin naman tayo banda sa Baluarte, sa tinatambayan ko dito sa may Quezon Ave. Ay, nak ng 10 pitong tupa naman. Wait lang, mag-selfie lang ako, tatabi ako. Dito kasi sa Grab meron ng selfie, noon wala. Kumbaga yung mga ibang apps din meron na. Parang safety feature na alam ng platform na ikaw mismo yung bumabiyahe ng account mo. Wait lang, picture lang ako. Woo! Pag minamalas ka nga naman talaga. Naman talaga, ano ba nangyari? Halos 2 oras na tayong nakatenga. Akala ko lang nung una, walang booking. Ngayon, nandito ako sa Morato. Posibleng hindi ako papasukan dito gantong oras, mag alas 9. Halos lahat ng mga ka-rider ko rito eh kanya-kanyang liparan. Doon din sa tambayan, nabibigyan sila. Samantala ako, wala. Hindi ko alam ang nangyari dito. May signal naman ako. Okay naman yung app ko. Wala namang nakalagay doon na delay. I mean, yung connection ko hindi maayos. Tapos pag nagda-diagnose ako, tignan ninyo. Wait lang. Yan, ida-diagnose natin. Diyan kasi malalaman kung okay yung ano mo, account mo, kung meron bang problema, kung may mga nakabukas na hindi naman dapat nakabukas. Ayan, lahat naka-check. Lahat may check. Pero hindi pa rin ako napapasukan ng booking. Sobrang bad trip na yun ha. 2 oras na inasasayang sa akin. Sana pala naisip ko na kanina-kanina pa lang eh maglalamove na lang ako. So ngayon, ang ending, hindi ko alam kung anong problema ng account ko.
Maglalalamove muna tayo. Medyo nangihinayang ako kasi Sabado ngayon. Sobrang lakas ng GrabFood pag ganitong araw, lalo na December. Pero wala, anong gagawin natin? Hindi natin maipipilit to kung talagang may problema tong app ko. So, doon tayo sa plan B. Eh, masayang naman yung labas ko ngayong araw na to at kung maiinis lang ako, yung uwi ko ng bahay, walang mangyayari sa akin. Hindi tayo makakapag-generate ng pera. So yun, nagbukas na ako ng Lalamove. Tignan natin kung ano na yung mga makukuha natin dito. Sana maging maganda yung biyahe natin. 65D. Alright, dito tayo sa drop off. Drop off pick up pala. Ayun ako. Hinayang pa rin ako sa 2 oras. Pansinin niyo yung boses ko. Parang wala akong gana. Pero wala tayong magagawa eh, di ba? Heh. Yung 2 oras na yun, sana naka 300 na tayo. Ma'am Nessie po, no? Nessie. Siya rin ba yung nagpadala, ma'am? Okay po. Sige po, thank you po. Sa Ortigas, ma'am, no? Pipicture na pa, ma'am? Sige, ma'am. Yun. <laughs> Thank you, madam. Ma'am. Okay po. Opo. Doon yung bayad, ma'am. Sa loob ng ano to, ma'am, di ba? Subdivision? Okay. Ah, hindi niyo pa. Okay po, sige po. Alam ko na po yun. Thank you, ma'am. Salamat po. Sa wakas, grabe. <laughs> Kanina pa ako rito sa kanto ng Irod, tapat ng St. Luke's. At may good news ako sa inyo. Napasukan na tayo. Hindi ko alam kung ano naging problema ng account natin. Napahinto na ako rito dahil parang hindi ko na alam yung magiging diskarte ko, nanlulumo na ako. Sa Lalamove kasi, puro ang lalayo ng mga pick up, tapos ang lalayo na ng mga hatid. Tapos, hindi panalo yung fare eh. Parang hindi swak yung fare sa layo nung tatakbuhin mo. Kaya parang feeling ko, sayang yung takbo ko pag pumunta ako ng malayo. At ang isa pa ron, kunyari, kanina may nakita ko, North Caloocan, Valenzuela, Pasig. Iniisip ko kung mabibigyan pa ba ako sa mga lugar na yon. Eh anong oras na? 10:35 na. Kaya ang nangyari, huminto ako rito sa kanto. Isip-isip ako. Parang kinakalma ko yung sarili ko kung anong magiging diskarte natin. Bali, ang bala ko sana kanina, kukuha pa ako ng schedule ng 12 to 3. Magbabaka sakali ako kung, yun nga, maayos yung app natin at awa ng Diyos. Diba? Bibigyan na rin tayo ng booking.
Ay nako. Bawi tayo ngayon. Grabe yung 2 oras na nawala. Hindi halos 2 oras eh. Halos 3 oras yung nasayang sa akin sa araw na to. Na sana sa 3 oras na yun eh, maganda na yung kinita natin. Baga ngayon, ito pa lang talaga yung pinakapambawi natin. Buti na lang talaga meron tayong Lalamove app na pananggulo. Meron pa rin naman akong isa na pananggulo, yung Joyride. Yun na yung pinaka last option ko kanina dapat kung sakaling hindi tayo napasukan ngayon at naglolo ko pa rin yung off natin. Laban na kahit pudpud yung gulong sa likod. Ay nako. <laughs> Tapos yung panahon, hindi maintindihan. Maliwalas naman siya pero minsan nagbubuo-buo yung ulap kaya umaambon-ambon. Eh wala pa naman akong bagong kapote ngayon, hindi pa ako nakakabili, di ba? Isa rin yun sa magiging hindrance ng biyahe ko kung sakaling mabagsak yung ulan. Naku, thank you Lord. Salamat, salamat. Thank you Lord, thank you Lord. Ganun naman talaga yung buhay, di ba? Marami talagang pangyayari sa buhay natin na talagang hindi naman papabor sa atin. Pero, di ba, tungkol lagi yan sa kung paano ka nag-adjust, paano ka nag-bounce back. Yun yung pinakapunto ron. Laban lang, ganun talaga eh. Hindi naman talaga laging papabor. Pero dapat pursigido ka. Dapat mas lamang pa rin yung pagsisipag mo at yung drive mo na makaahon sa kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon.